Tara, punta tayo dun sa ano. Isama ko kayo, punta ko dito sa mais-maisan. Tinanghali ng pulas eh. Tinanghali ng bangon. Ayan. Hala, bakit kaya ano meron na ito? Hmm? Dinala siguro ng pusa. Basura. Naku, ano na kayang nangyari? Ah, may kamatis pa oh. Kuhanin natin. Pero kuhanin muna natin tong natitirang mais. At naku, ay gugulang na nung gugulang. Ay kukuhanin na natin. Ay gumugulang na eh. Ayan ako, magulang na nga rin. Nalaglag. Naku, ay nakagulang. Ala, ay ayos ito sa akin. Ari ito. Ala, mali yata ang kuha ko ah. Ay buko ang nakuha ko. Sayang naman. Kakaunti na ito eh. Kaya la yung pahabol-habol. Ayan, meron pa dyan. Kukunin ko lang yung talagang gulang na. Ako minsan nalilito eh. Nalilito ako minsan. Yung brown na brown. Ay yung natubo pa yung brown. Ayan, oh, meron pa eh. May mga pahabol-habol. Nakaw, ay magulang areng isang are. Are, ay magulang na rin. Katigas.
Gabot. Isang araw ko pa sana ito kukuhanin. Ako laang ano, nakalimutan. Nakalimutan ko itong kuhanin. Dahil busy, ayan, nakalimutan ng nakalimutan. Ito gay ano, tapos na. Tapos ka na ga. Kapag ano, makapaglaga. Yung iba kong nakuha, yung mga nakuha namin, ano, pinreezer na namin. Ayan, oh, gulang. Aray ko. Ah, aray ko naman. Ikaw ga ay, ano, pwede na. May baka-bakahan din din eh. Ay, hindi pa. Bata pa, bata. Ay, ito. Bata pa rin. Patandain muna, patandain. Ito ay bata pa rin. May makukuha pang huli. Ay, aring, aring isa magulang. Aray, magulang na rin sigurado. Kuhanin na natin ito. Maliit pa. Ikaw. Pwede na. Parang pwede ka na ah.
Nakaw. Uy. Puti ikaw. Kunin na kita. Isang puti, isang puti. Nakaw, ayan kamatis. Ay, kunin na natin. Hinog na. Kamatis. Kapagluto ng sardinas. Tama-tama. May sardinas ako doon. Ayan, nalaglag na. Ang sobra ng hinog. Ayan, hilaw pa. Ayan. May sili pa. Sino pong may gusto ng kamatis? Sino po ang... Ay! Sino po ang may gusto dyan? Natin ito. Cherry tomato. Ang ganda naman nito. Mm-hmm. Hinog na itong isa. Hinog na. Pumutok na sa kahinugan.
Ako, ano pala may bunga din. Ay, natuyo na. Pero okay lang yan. Kunin na natin ikaw, ah, kasi ikaw ay hinog na. Ay hinog na, hinog na. Okay na to. Ay, oh, ano yan, magugulatin. Tayo inom ng kape. Kakagulat. Oh, ayan, oh, meron pang, meron pang isang melon. Hindi na masama. Oy. Oh, ayan, oh, yung pinagbakasan pa. Ay, may ano pa ng lupa. Ang pakwan yata ay hindi tumuloy. Sayang. Yung buraot. Naburaot na. Ayan, oh. Wala, ay hindi. Ay, melon pala, are. Ang bango. Ayan. Ito yung ating nakuha for today. Ayan na. Dalhin na natin sa bahay.